Samantala, ilang barko nakatakdang bumiyahe mamayang hapon at gabi mula sa Eva Macapagal Super Terminal sa Maynila patungo sa mga probinsya. Mula sa Maynila, may news to go si Mav Gonzales live. Mav.
Howie, tahimik pa nga ngayon dito sa Eva Macapagal Super Terminal, ngunit mamayang hapon, inaasahan natin na darating na ang bulto ng mga pasahero dito. Para sa mga gusto pang humabol na magdaos ng undas sa probinsya, dalawang barko pa ang babiyahe ngayong araw mula sa Pier fifteen ng Eva Macapagal Super Terminal sa Maynila. Alas otso ng gabi papalaot ang barko patungong Cebu City na inaasahang darating alas sais ng gabi bukas sa Cebu International Port. Ang biyahe naman papuntang Cagayan de Oro City, mamaya ring alas otso ng gabi aalis. Alas singko ng madaling araw sa Biyernes na ang dating nito sa Puntod Wharf. Samantala sa kalapit namang Pier two, dalawa ring barko ang aalis mamayang alas kwatro ng hapon. Papunta naman yan sa Bacolod City at Iloilo City. Patuloy naman ang pagroronda ng mga security guards para mapanatili ang kaayusan dito sa terminal. Howie, kahit naman bisperas na ng undas, meron pa ring mga mabibiling tickets papunta ng Cebu at Cagayan de Oro City. Nagkakahalaga yan ng seven hundred hanggang one thousand three hundred pesos depende sa class. Paalala naman sa ating mga pasahero, bawal magdala ng mga nakakasakit na bagay kagaya ng mga paputok at mga matutulis na bagay sa barko. Hindi rin po pwede magsakay ng mga hayop at halaman na walang permit doon sa ating mga ferries. At yan muna ang latest mula dito sa Eva Macapagal Super Terminal. Balik sa'yo, Howie.
Maraming salamat, Mav Gonzales.